Oh my Pinas, rise and shine. Bukol ng pag-asa sa bawat hakbang. Hawak kita sa aking kamay, patungo sa tuktok ng tagumpay. Kaalaman ay ating yaman. Edukasyon.
Ngayon, sisimulan natin ang ating serye sa Basic Accounting. Malamang narinig o nakita mo na ang formula na ito. Assets is equal to liabilities plus equities. Kung ikaw ay mayroong negosyo, gaano man kaliit o kalaki, mahalagang maging komportable ka sa equation o formula na assets equals liabilities plus equities. Ang negosyo na sa simula ay maliit ay maaring lumaki sa kalaunan. Maaaring ten thousand ang valuation nito sa simula. Ngunit pwede itong lumaki sa hundred K, five hundred K, or even one million. Ang pagkaintindi mo sa formula na ito ay ang susi sa matagumpay na pagnenegosyo. Una, ang paggawa mo ng book of accounts at financial statements ay mapapadali kung naiintindihan mo ang formula na ito. Pangalawa, ang tamang pag-unawa sa potensyal ng iyong negosyo ay nakasalalay sa tamang pag-aanalisa ng mga financial statements. Gagawin nating simple ang pag-unawa mo ng accounting. Sa totoo lang, nung nagsimula akong mag-aral nito, ay nosebleed din ako. Pero hindi ko naisip na sa kalaunan ay enjoyable pala ito. Balikan natin ang assets equals liabilities at equities. Ang equities ay pera ng may-ari na ipinundar niya sa negosyo. Ang liabilities naman ay pera ng iba, halimbawa ng bangko na nagpautang sa'yo, para magamit mo sa iyong negosyo. Itong dalawang ito ang tinatawag na sources of funding. Sila ang magko-contribute sa assets ng business mo. Ang assets ang tawag sa mga bagay sa iyong negosyo na magdudulot ng tinatawag na future economic benefit o advantage sa kumpanya. Ito ang pinakasangkap ng iyong negosyo, dahilan kung bakit ka posibleng kumita. Halimbawa dito ay cash. Pwede mo itong gamitin pambili ng inventaryo na magdudulot ng future economic benefit sa negosyo dahil pwede mo itong ibenta. Kapag naibenta mo sila, may earnings ka na. Ang cash at inventory sa halimbawang ito ay mga assets mo.
Isipin na ang assets, liabilities at equities ay mga malalaking buckets na may lulan ng mga tubig. Pwede mong i-break down ang mga ito sa smaller buckets na kung tawagin ay accounts. Sa accounting, ang pinakaunang kailangan mong maintindihan ay ang idea ng mga accounts. Ang mga accounts ay ang mga building blocks para makabuo ng book of accounts at financial statements. Gamit sila sa paglagay ng impormasyon tungkol sa mga transaksyon na nagaganap sa isang negosyo. Meron silang kanya-kanyang pangalan. Pwedeng isalin ang laman ng tubig ng isang bucket papunta sa isa pang bucket. From a source to a destination. Kung ano ang nabawas sa isa, ganun naman ang madadagdag sa iba. Hindi pwedeng magkaroon ng isang bucket ng tubig ng ganon-ganon na lang nang hindi mo alam kung saan ito galing. This is why you diligently track and record activities as journal entries. More on journal entries later. Magbalik tayo sa mga buckets. Magsimula tayo sa tatlong buckets. Under equities, may bucket na owner's equity. Under liabilities, may bucket na loans. At under assets, may bucket na cash. Sa simula ay naglaan ka ng sariling pera na seventy. Nangutang ka kay Mare na thirty. Ang total ng dalawang ito ay one hundred. Ang cash na nalikom galing sa equities at loans ay pwede nang gamitin sa pag-operate ng iyong business. Ang tawag sa activities na ito kung saan naglilikom ka ng pera na galing sa iyo o sa iba ay tinatawag na financing activities. Ngayon, magsisimula na ang operation sa negosyo mo. Sabihin natin na merchandising ang business mo. Bumibili ka ng mga gamit o merchandise na iyong ibinibenta sa iba. Gamit ang cash, pwede ka na ngayong bumili ng mga inventaryo. Ang source ay ang cash bucket papunta sa inventory bucket. Kung bumili ka ng forty pesos worth of inventory, kailangan mabawasan ng forty ang cash mo. one hundred minus forty is sixty. Ang tawag dito ay purchasing activity. Let's go back to equities sa ating equation. Strictly speaking, ito ay binubuo ng owner's equity plus retained earnings. To simplify, tawagin lang natin itong earnings. Sa simula, dahil wala ka pang benta, ito ay zero.
Ang left side ng equation natin ay balanse pa rin sa right side. They are both equal to one hundred. Ngayon may inventaryo ka na, pwede mo na ring simulan ang selling activities mo. Kapag may naibenta ka na, ang inventory bucket mo ay mababawasan. You will part with your inventory. Kapag naibenta ang fifteen sa inventaryo, mababawasan ang orihinal na forty ng fifteen. Ang bagong inventory count ay twenty-five. Saang bucket napunta ang fifteen? Ang tawag sa bucket na ito ay cost of goods sold. Strictly speaking, it is no longer an asset, but a used-up asset. But for now, let the C O G S bucket stay on the left side. Balanse pa rin ang left at right side. Each is still equal to one hundred. Next, ang earnings part ng equities ay may formula na revenue minus cost of goods sold or C O G S sa halimbawa natin. Ito ang natira sa benta matapos tanggalin ang orihinal na presyo ng mga naibenta. Kung ang benta mo ay thirty-five, ang C O G S ay fifteen, ang earnings ay thirty-five minus fifteen equals twenty. Yan ang papasok sa equities bucket. Remember, sa accounting, any change on the right side must equal to the change on the left side. Ang pumasok na twenty sa total equities, kung tama ang bookkeeping, ay magre-reflect na additional twenty sa total assets. Each side is now equal to one hundred twenty. Ngayon, nakita na natin ang analogy ng transferring from one bucket to another sa mga activities na financing, purchasing, at selling. Sa susunod na video, sisimulan na natin ang exciting na bookkeeping. Subscribe ka na para abangan ito. Salamat sa panonood. Ito ang Oh My Pinas, One Finance Concept at a Time.
Kaalaman ay ating yaman, edukasyon ang ating laban. Lumiwanag na ang ating bayan, walang maiiwan sa daan. O Pinas, tayo'y lalaban.